Ang Madyik Silya ni Titoy. Kwento ni Russell Molina. Guhit ni Marcos Nada. Maliit lang ang baryo namin, kaya siguradong madali mo akong mahahanap. Madalas akong nasa plaza kasama si Titoy. Dito kami nanghuhuli ng gagamba at nanghahabol ng mga tutubi. Pag dumaan ka, ipapakilala kita kay Titoy. Mabait siya, palabiro at makulit kagaya ko. Pambihira ang tawa niya. Kala mo pabo. At alam mo ba, meron siyang magic silya. Pexman! Magic talaga. Merong dalawang gulong na di nabubutas. Kahit idaan pa sa batong matalas. Di kailangan ng gasolina. Konting tulak lang, aandar na. Makulay ang upuan nito at kumikinang. Ang gara! Minsan, sasakay lang kaming dalawa sa Magic Silya at bigla itong nagiging kotse. Brum! Brum! Tabi kayo! Tabi kayo! Hiyaw namin habang nakataas ang mga kamay. Minsan, nagiging eroplano ito. Ay! Ay! Ang sarap lumipad! At walang biro, nagiging trend pa ito. Toot! Toot! Magic talaga! Hep, hep, hep! Saan na naman ang punta mo, ha? Ang laging habol ni nanay pagpatakbo na ako sa labas. Diyan lang po, kasama si Titoy. Ang lagi ko namang sagot. Saan dyan? Sa may buwan po! Sigaw ni Titoy mula sa labas sabay tawa na parang pabo. Di alam ni nanay, pag nakasakay kami sa Magic Silya ni Titoy, kung saan-saan kami nakakarating. Noong isang araw nga, bumisita kami sa palasyo sa may sapa at meron pang party. Doon nagko-concert ang mga kuliglig habang nagtatambol ang mga palaka. Rock and roll pang tugtog nila. Galing, no?
Kahapon na may nagpunta kami sa kaharian ng mga tilapia. Doo'y nagsasalita ang mga isda. Ang gara ng silya nyo, ha? Ang bati ni Haring Plapla. Gusto namin sana siyang isakay, kaya lang mukha siyang malansa. Inalok na lamang namin siya ng tinapay at nagpaalam na kami. Marami na kaming napuntahan ni Titoy. Sakay ng kanyang magic silya. Mga kuwebang makukulay, mga mansyon sa gitna ng gubat, at sari-saring lugar na kakaiba. Bibilib ka! Sayang nga at kami lang ang nakapamasyal. Yung mga ibang bata kasi ayaw makipaglaro. Umiiwas sila kay Titoy tuwing dumadaan siya. Nahihiya ata. Pag nasa plaza sila, di nila niyayaya si Titoy na magbasketball. Di nila pansin ang kotse pag umaarangkada. Di rin nila rinig ang eroplano at tren. Tanging nakikita nila ay ang anyo ni Titoy. Wala kasi siyang binti. Ipinanganak si Titoy na di tulad ng ibang bata. Sabi ni nanay sa akin. Kaya para makaparoot, maparito siya, kailangan niya ng wheelchair. Oo nga pala, wheelchair daw ang tawag sa Madyik Silya ni Titoy. Pero bukod doon, dugtong ni nanay, hindi siya kaiba sa inyo, di ba? Tara na! Tara na! Hiyaw ni Titoy mula sa labas. Hinihintay na tayo ng mga prinsesa sa may palayan. May bago na naman kaming pupuntahan. Si Titoy talaga, kahit walang binti, kung saan-saan nakararating. Balang araw, makabibisita rin ang ibang mga bata kay Haring Plapla. Maririnig din nila ang tugtugan sa sapa. Balang araw ay makikita nilang walang ipinag-iba si Titoy sa kanila. At mahanap din nila ang aking nakita. Isang kaibigan. Brum, brum. Tabi kayo, tabi. Ay, ay. Toot, toot.
Dumaan ka sa plaza. Dito mo kami makikita nanghuhuli ng gagamba. Nagkikipaghabulan sa tutubi. Nakasakay sa Madyik Silya.